Tips para panatiling safe ang ating mga alagang pet tuwing tag-ulan. Alamin sa PETSMALU. Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU.
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa fur parents at sa ating mga alagang pets. Nalalapit na ang panahon ng tag-ulan kaya't ating alamin ang ilan sa mga tips upang panatilihing safe ang ating mga pets tuwing sasapit ang panahon ng tag-ulan. Naglahad ang A A A Animal Hospital dot com ng ilang tips upang masiguradong ligtas ang mga pets natin. Narito ang ilan sa mga ito. Una, i-ensure ang dry at comfortable shelter para sa kanila. Kapag sa outdoor nakastay ang inyong mga pets, siguraduhin may covered area silang matutuluyan gaya ng doghouse o covered porch. Kung may bed o blanket ang inyong mga fur babies, dapat ito ay tuyo at nasa dry area din. Kapag masungit ang panahon o bumabagyo, mas mainam na ipasok na lang sa loob ng bahay ang mga pets. Sa mga may extra budget naman, pwede ninyong bilhan ng rain gear ang inyong mga pets gaya ng raincoat o jacket. Kung matatakotin naman sa kulog at kidlat ang mga fur babies ninyo, i-ensure ang safe at quiet environment nila. At iwasan ring paglaruin ang mga pets sa mga puddle dahil maaaring may mga bad contaminants o hazards ito at magdulot ng sakit sa kanila. Sa panahon ngayon na kakaiba ang klima, laging tatandaan na dapat may iba yung pag-iingat tayo para sa ating mga pets dahil sabi nga ng karamihan, prevention is better than cure. Kaya naman para laging happy sina fur mommy, fur daddy at fur babies, narito kami, handang umagapay. See you next time mga ka-Pets Malu!